Mariing kinondena ng ilang senador ang panibagong insidente ng girian ng mga barko ng Pilipinas at China. Giit ng ilang mambabatas, hindi ito katanggap-tanggap, aksidente man ito o hindi. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Kinondena ng mga senador ang panibagong insidente sa West Philippine Sea matapos magkaroon ng collision incident kung saan naapektuhan ang ating armed forces habang nagsasagawa ng resupply mission nitong linggo. Dawit na naman ang China Coast Guard at Chinese Maritime Militia. Nanawagan si Senate President Juan Miguel Zubiri sa China Coast Guard na respetuhin ang buhay at sumunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at iba pang international laws. Saludo naman si Zubiri sa mga kawani ng Philippine Coast Guard at Armed Forces sa pagpapakita ng tapang at kahinahunan sa pagpapatuloy ng resupply mission sa kabila ng ginagawang hakbang ng CCG at Chinese Maritime Militia. Sisiguraduhin din daw ni Zubiri bilang leader ng Senado na makakakuha ng dapat na pondo ang ating mga sundalo sa 2024 national budget para pambili ng mga bagong gamit. Ayon naman kay Senator Jinggoy Estrada, hindi katanggap-tanggap ang pangyayaring ito, aksidente man o hindi. Patunay daw ito ng kawalan ng respeto sa atin at sa ating mga kababayan. Si Senator Francis Tolentino, patuloy naman ang programa na ROTC Games. Ilang senador ang naniniwalang makatutulong ang pagbabalik ng mandatory ROTC sa puwersa ng ating militar. Kasabay nito ang pagkondena sa ginagawa ng China.
Port side po yung tinamaan eh. Ibig sabihin, sa kaliwang bahagi po yun ng barko. So, hindi ka mababangga sa kaliwang bahagi ng barko kung hindi yung bow ng kabilang vessel. So, hindi naman to head-on collision. So, nagkaroon ng dangerous maneuver. Videos naman, makikita niyo yung dangerous maneuvers.
Si Senator Risa Hontiveros naman, naniniwalang kasalanan ng Chinese Coast Guard ang collision incident. Ang ating Coast Guard anya ay may karapatan sa West Philippine Sea at walang karapatan anya ang China na itaboy ang ating mga tropa sa karagatan. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.